Bigla na nga lang kami nakakita ng tumubong pakwan dito sa farm at ang nakakatawa nga ay malaki na to nung nakita namin. Pagkatila ng ulan, nagpunta na nga ako agad dito sa farm para makita na rin yung tumubong pakwan. Pagkakita ko nga sa pakwan, hindi nga ako makapaniwala dahil ang laki agad ng bunga nito. At kahit walang fertilizer, ang ganda ng pagkatubo. Naisip ko nga kung saan nanggaling ang buto at may tumubo na lang dito. Siguro tinangay ng ibon tapos nahulog. O kaya yung mga visitors na nagpipiknik dito sa farm. Baka habang nag-iikot sila ay may kinakain silang pakwan. At hindi naman siguro to galing sa tiyan ng tao. Siyempre, hindi natutubo yun. Kinabukasan nga, sinama ko naman yung anak ko dito para makita niya yung pakwan. Hindi pa nga siya nakakakita ng nakatanim na pakwan. Kaya nung sinabi ko nga sa kanya, ay na-excite siya na pumunta rito. Pagkakita nga niya, ay pagkalaki-laki naman daw ng bunga. Natatawa nga ako sa kanya dahil pinipitik-pitik niya yung pakwan tapos hinihimas niya na parang bolang kristal. Dalawang pakwan nga yung namunga dito pero pareho lang din naman sila ng laki. Gusto nga niya ipitasin na, hindi pa kako ready to harvest dahil hilaw pa nga ito. Nakakita rin pala kami ng isang baging ng pakwan dito pero wala pa siyang bunga, puro bulaklak pa lang. Medyo nakalubog nga lang sa tubig, sana hindi mamatay. Paglipas nga lang ng dalawang araw, nakita na lang namin yung mga dahon nila ay nalalanta na. Ang sabi nga ng tatay ko, hindi na daw lalaki yung pakwan pag ganito na daw ang dahon. Hindi na nga daw lalaki yung bunga nito dahil papatay na yung baging. Kaya nga naisipan na lang namin na pitasin na lang ito kaysa mabulok dito.
<laughs> Pakwan!
Pakwan! Pakwan kayo dyan!
Pakwan!
Ayun na.
Parang makita yan.
Pagkatapos nga namin mag-harvest ng pakwan, susubukan namin itong biyakin. Hinugasan ko na rin pala to dahil maputik ito kanina.
Ooh! Anong kalaya yan? Laman niya.
Ay!
Uy! Wow! Wow, hinog na siya talaga.
So ayun nga, yung isang pakwan nga lang ang medyo okay at pwedeng kainin. Kung hindi nga lang sana namatay agad ang mga baging nila at umabot pa ito ng isang linggo, sigurado maganda ang laman ng mga pakwan. Sarap.
Sarap!
<laughs>
Pero yung hindi malamig.
Lagyan natin sa ref.
Lagay natin sa ref.
Yun lang. Thank you for watching. Bye!